May karne ito, wala na
Yan po guys, ang ating ginulay na patola, kalabasa, okra, sitaw. Magluluto po tayo ng kalabasa.
Tapos bisita pag
Gulay na kalabasa. Lagay yung kalabasa. Nailagay ko na yung karne. Nagisa na yung karne. Tapos sunod kalabasa. Gisahin to. Natapos ang kalabasa, gisa-gisahin muna. Lalagay natin ang sitaw. Ilagay ko yung sitaw. Lagay po natin ang hugas ng bigas. Ganyan lang muna. Konti lang muna. Para maganda yung gulay na kalabasa. Lagay natin ang okra.
Sino yung humarang dandan humarang?
Na?
Dandan humarang?
Tapos, haluin ko lang ang aking
Eh, bala mo.
Si Antonio nina ano?
niluluto na gulay na kalabasa.
Bye!
Vice kay Mayor.
Oo.
Vice, ano po sila?
Lagyan ko ng kaunting tubig, ng kaunti pang sabaw ng bigas.
Batata yan, oh.
Malapot.
Batata.
May city.
Vice na ulit.
Mamaya, ayan.
Uy, sumasayaw.
Vice na ulit.
Lagyan ng kaunting asin. Kaunti lang. Mapaalat.
Yung makrisman ni
Yan. Kumukulo na yung gulay na kalabasa. Lagyan ko ng patola. Ito na, mga kababayan ko.
Congressman!
Ayan na po. Ang gulay na palapot, ang gulay na kalabasa.
Yeah.
Pagkatapos nito ay ilagay natin, lalagay ko ng
Kapatid. May pasok bukas ano?
malunggay.
Parang lahat kasi pasok kayo? Oo.
Gulay tayo ng malunggay.
Alas 10.
Ito ang healthy gulay.
Haluin ko lang at luto na to.
Parang yata kasama.
Pwedeng pwede na to. Ang sarap nito sa tuyo. At o kaya ay, anong tawag dito? Yung, anong tawag? Tilapia. Kaulam. O, tuyo. Pwedeng pwede na to. Wow, it's very, very delicious. Wow, ang sarap. Wow, mapaparami na naman ang kain. Ito na po ang ating masustansyang gulay na kalabasa, sitaw, malunggay, okra at patola.